Ayan. So, ito po, pangalawang video. Kasi meron kami na-discover na bago dito. Diba?
Alalay.
Bago. Actually, bago lang naman talaga kami dito. Bago nakapunta. Ganyan, first time.
Kailangan
Ayan po. Meron nga po pala ako sariling windmill. Pero secret lang natin yun kasi baka malaman nila. Baka bigla nila ako ipakidnap, ganun. Ayan, bilang katibayan. Ito po, ito po, ito po, ito po.
Hindi ka kita, kailangan makita ka.
Ayan, ayan, ayan. Hindi ko alam kung kita ko yung silipin mo kung kita.
Hindi naman. Hindi ko kita. Diba?
Asan? Hindi ko rin nakikita.
Bloopers. Bawal makita.
Oo nga, sige na nga kasi hazard. Oh, ay, payong! Ayan, ito. Ayan. <laughs> Oh, ayan lang. Tingnan nyo. Ayan. So, ayan, may proof tayo ha. May windmill ako, pero secret lang natin yon. Okay? Yan. Yan, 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 yan. Ito po yung makikita sa paligid namin. Ayan. Ayan, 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 ayan. <laughs> Ang init. Yan po. So, yun lang po. So, mukhang uulan. Kita na lang tayo sa susunod na mga adventures. Malay mo next week. Diba? O, diba? <laughs> Para may sariling show. Sige po. Bye-bye. I'm signing off.
Malay mo next.
Bye, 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 bye.
Malay mo.